Nagluto ako ng udong na may pechay. Tara, samahan niyo ako at ikukwento ko sa inyo ang kaganapan. Ngayong araw ay sobrang tinatamad akong kumilos. As in, ayaw ko talagang tumayo pero no choice, kailangan nating magluto. Kasi po, merong dumalaw sa atin ngayon. Dumalaw, buwan-buwan. Eh, sakto pa yung panahon ngayon dito sa Davao, makulimlim, parang uulan na naman. Kaya ang naisip kong lutuin para mas madali is udong. Para mas masarap at mas madami siya, nilagyan ko siya ng pechay. Dahil marami kami sa bahay, kailangan pagkasyahin ko yung udong na natitira at yung sardinas, besh. Dapat nga ngayong araw ay hindi talaga ako magba-vlog or magluluto kasi sobrang wala talaga ako sa mood ngayon. Tapos ang sakit pa ng puson ko. Pero kasi pag hindi ako kumilos, parang kulang yung araw ko pag hindi gumagalaw yung katawan ko. Gets nyo ba yon? Ganito rin ba kayo? Hindi ko nga pala inubos yung pechay natin kasi alam niyo na, kailangan natin magtipid. At dalawang pirasong sardinas lang pala ito, guys. Tapos iilan na lang din yung udong natin kaya kailangan natin pagkasyahin to. Kaya ang ginawa ko, inislice ko na lang yung pechay para mas madami siya tignan. At para lahat ay makakakain ng gulay. Isinalang ko na rin ang kawali dito at paiinitin natin to. Guys, baka nagtataka kayo ano nangyari sa kawali ko. Ito po ay non-stick. Kaso nga lang, nakudkod po siya. <laughs> Nang uminit na ang ating kawali, ay naglagay na ako dito ng mantika. Hindi po sobrang dami ang nilagay ko. Ikinalat ko lang ang mantika para hindi dumikit ang ilalagay nating sibuyas at bawang. O, baka nagtataka na naman kayo, bakit may rice cooker sa gilid, dalawang piraso pa. Kasi po, sa isang rice cooker, hindi po kakasya yung kanin namin. So, kailangan dalawa ang gagamitin nating rice cooker dito. Hindi rin po kami nagluluto kasi sa kalan. At baka nagtataka rin kayo, bakit yung lalagyanan namin ng baso nandito rin sa gilid. Pasensya na po kasi maliit lang po yung space natin. Maliit lang din po yung bahay namin. Nung naigisa ko na ang sibuyas at bawang, ay i-open na natin ang sardinas para mabilisan ang paglagay natin. Mahilig nga pala ako sa maanghang, kaya ang sardinas ko dito ay lahat maanghang. Eh ikaw ba? Ano bang gusto mong sardinas? Kaway-kaway sa mga mahilig sa spicy. Kamusta naman ang almo natin dyan? <laughs> Nang matapos natin igisa ang sibuyas at bawang, ay ihahalo ko naman dito ngayon ang dalawang sardinas natin. Op, huwag niyo itatapon agad yung lata ha, kasi magagamit pa natin yan. Alam niyo ba, sobrang sakit ng balat ko nento pagkalagay ko ng sardinas. Paano kasi nung nilalagay ko na sa kawali, biglang nagtalsikan sa akin yung sardinas. Napaso lang naman ako sa sobrang init ba naman ng kawali, tapos tatalsik pa sa'yo yung nasa loob ng kawali, di ba? Yung kalan kasi namin, pag hinihinaan ko, imbis na humina, namamatay yung kalan. Ano kaya yun? Eh sayang naman tong kalan, nagagamit pa naman. Kaya titiis lang muna tayo. Ayun, ang sakit, beshi, napasayaw ang lola nyo. Nabulol na naman ako. Eto talaga yung kinakatakutan ko. Ayaw na ayaw ko talaga yung magpiprito. Basta yung mga tumatalsik kasi nga po, may trauma po kasi ako sa ganito eh. Kukwento ko sa inyo kung bakit. Dati po kasi, nagsaing ako ng kanin, tapos niluto ko siya sa kalan.
Eh, hindi naman to automatic tulad ng rice cooker, kaya kailangan mano-mano natin tignan kung nainin na ba yung kanin.
Eh sakto, pag open ko nung kaldero, ayun, dumiretso sa akin yung singaw mismo ng init ng kanin. Nalapnos, Yung kamay ko, besh, napakalaking paso. Ilang buwan kong tiniis yung sakit nito. Gabi-gabi di ako makatulog. Tapos lagi ko pang nasasagi. Sobrang sakit niya, nagtutubig siya. Imagine niyo yun kung gaano kasakit tapos sobrang laki pa ng paso ko.
Kaya
Kaya simula noon, nangarap na ako na magkaroon ako ng rice cooker. Kasi nga po, takot na takot na talaga akong mapaso o matalsikan kasi sobrang sakit po talaga.
hanggang
Hanggang ngayon, nandito pa rin yung peklat. Kaya tuwing nakikita ko siya, naaalala ko kung ano nangyari dati. Good thing lang kasi hindi po siya klaro. Dahil yung peklat ko, sumakto lang siya sa puti ng kamay ko. O, di ba? Anyway, nakapaglagay na po ako dito ng paminta at asin. O, di ba? Ang dami kong kwento na matatapos na tayo magluto. Tamang tambay lang tayo dito hanggang sa kumulo. Tapos, pag kumulo na, halu-haluin lang dandahan kasi para hindi madurog ang sardinas.
halu
Tapos, tikman natin kung okay na ba yung lasa. Matanong lang, ganito rin ba kayo magluto? Tuwing magluluto, maraming beses tayo tumitikim? O ikaw ba yung tao na magluluto ka pero hindi mo tinitikman hanggang matapos ka makaluto, dun mo lang titikman kung okay na ba ang lasa? Nakakabilib kasi yung hindi mo titikman yung luto mo, tapos ang resulta, sobrang sarap! Binubuksan ko na isa-isa ang udong. Diyos ko, pahirapan sa pagbukas nito, oh. Kasi nga gusto ko magpabida sa camera, kaya eto, kala mo naman talaga. Yan tayo eh, gusto nahihirapan. Parang challenging daw kasi, ganun. Pero ang ending, gagamitin din naman natin mga ngipin natin para mabuksan natin yung udong. Eh kung kanina ko pa ginawa yan, diba? Sana tapos na ako. Ngayon, ay ilalagay na natin yung udong sa sardinas. Sabay-sabayin ang paglagay ng udong, tapos hayaan lang natin hanggang lumambot ito. Makikita nyo sa video na parang malapot na ang ating sardinas. Maglalagay ulit tayo ng tubig dyan para masabaw-sabaw pa rin. Don't worry kasi hindi naman mawawala ang lasa ng sardinas dyan. Kung medyo matabang, maglalagay lang tayo ng asin, o diba? Hinalo-halo ko muna yung udong hanggang sa bumaba ito lahat. Tapos tinakpan ko na at hahayaan ko munang kumulo ulit. Ciao! At nang kumulo muli ang ating sardinas na udong, ay it's time naman para ilagay ang pechay. Hinalo ko muna yung sardinas natin dito kasi baka nagdikit-dikit na sa kawali. Tsaka ako nilagay ang pechay. O diba? May nakalimutan pa nga ako dyan, hindi ko pala na-slice kaya kinuha ko. Kinat ko na sa video, nakakahiya naman pero ikinento ko na sa inyo, diba? Nawalan ng sabaw kaya lalagyan ko muna ito ng tubig. Mga 2 baso siguro ang inilagay ko dito. Nakalimutan ko na eh. Bata pa lang gani, kalimtanin na. Hinalo ko muna siya. Pagkatapos nito ay tatakpan na natin. Ay ilang minuto ay binalikan ko para tignan kung naluto na ba ang udong. Sa sobrang init, napaso na naman ng daliri ko kaya gumamit ako ng kutsara. Wala din silbi besh, nahuhulog lang din. Ewan ko, ba't hindi minsan gumagana yung utak ko dito? Basta ito, bahala na, kinamay ko na kahit mainit. Oh, sakit. At hindi pa masyadong malambot ang udong kaya hintayin natin mga ilang minuto. Lumabas na naman ang pagiging makulit ko kaya eto, napasayaw na naman ang lola nyo. Sabi kasi nila palambutin, kaya ayan, pinalalambot ko. Sasayawan na lang natin yung niluluto natin, besh. Para naman ako ditong bulate guys <laughs> na nilagyan ng asin. <laughs> Ay talaga naman yung cameraman natin, oh. Inikot pa talaga.
Ako
Ako si Marimar.
Sa tabing dagat. O yan, may music na tayo guys kasi baka mamaya makopyright tayo kaya ako na lang kakanta. Marimar. Shh! Heh, tama na. So ayun guys, tikman na natin ulit. Kumuha tayo ulit ng udong kung malambot na. Kasi feeling ko nagugutom na naman yung cameraman natin at yung mga nanonood sa atin dito. So ayan, tikman natin kung malambot na. At malambot na nga. So ready to serve na iteng. Eto na ang ating udong na may pechay. Ang sarap. Ilipat na natin sa bowl ang ating udong para makakain na tayo. Ang sarap talaga ng udong sardinas, no? Tapos may pechay pa. Kahit anong mangyari, hindi mawawala to sa paborito kong kainin. Eh, ikaw ba? Kumakain ka ba ng ganito? Tapos, paparesan mo pa to ng soft drinks. Uy, ang sarap. Tapos, kung may tuyo, lalong mas masarap to. So, ayan, nailagay na natin sa bowl. Syempre, hindi mawawala. Pictorial time kahit naman tayo naka-video. Syempre, papakita muna ako para maganda naman ako dito. O, ayan. Picture-picture muna. Pak, ang ganda yan. O, ang ganda ng luto ko. Hindi ako ha. <laughs> Close up muna natin ang ating nilutong udong na may pechay. Ang sarap, diba? So, ikaw, luto ka na rin. Pwede na itong panghapunan nyo.
Syempre,
Titikman na naman natin ang ating niluto. This time, maglalagay ako ng kanin. So, nagsandok na ako dito ng kanin, beshi. Konti lang ang nilagay kong kanin sa plato. Kasi, isang kalderong kakainin ko. Uy, baka maniwala ka. Joke lang po.
Syempre, konti lang kakainin natin, diet tayo eh. Pero yung ulam, hindi pang diet, besh.
Tara na, kain na tayo. Ayan oh, ang sarap-sarap ng ulam na udong. So maglagay na tayo sa kanin at tikman na natin kung gaano kasarap ang luto ko. Ay, char. So, dito lang muna hanggang sa muli.